Ako'y nasa entablado upang ako'y makilala nyo. Talento kong papakita, pakinggan ng inyong mga tenga. Ako nga pala si Mishi Angela, apelyido ko'y Mendoza. Itong manikin na ito, ito'y si Gregorio, tito niya'y si Marcelo, kanyang gabay at modelo. Mga bayani sa bayan namin, hanggang ngayon'y minamahal pa rin. Itong si Goyo Palay, kasama sa pitong magigilas, kasama ang kapatid na si Julian, na nagkuta sa Pitpitan, kung saan aking kinalakihan. Bulacan, Bulacan, aking kinagisnan. Maging sa pagkain, hindi kami papatalo rin. Tinapa at sumang Pasko, ilan sa pinakatampok dito. Dito sa aming bayan, simbahan ay nakatindig sa harap ng pamahalaan. Ang unang patrona ng lalawigan, Nuestra Señora de la Asuncion ang ngalan. Flores de Mayo, kung ika'y pamilyar dito, ginagawa ito, siyempre, tuwing buwan ng Mayo. Kaway dito, kaway doon, sa nakangiting mga tao, sinimulan ni Padre Mariano sa bayan namin mismo. Bulacan, Bulacan! Unang kabisera ng lalawigan, mahal kita at ng karamihan, tunay kang babalik-balikan!